Ano? Manangayat, kalayaan, sakripisyo, paglaom, paghalad, kalinaw, paghidait, pag-asa, kapayapaan, katiger, pagmamahal, namnama, punto.
No, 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 no.
Ah, pare. Kamusta? Anong problema mo dyan? May baril ka pa, oh. Oh. Anong ginagawa mo? Sulat ng misis mo yan, pare. Ah, pare. Sulat mo na yan. Ganyan talaga pag isa kang bayani. Nagserbisyo ka sa bayan, konting sahod, sold na. So pare ah, mag-ingat ka dyan.